Breaking news mga tropa, ayon sa ulat ni Shams Charania, isang malaki at nakakagulat na trade ang naganap ngayong araw sa pagitan ng Minnesota Timberwolves at New York Knicks. Si Karl-Anthony Towns, isa sa mga franchise player ng Timberwolves, ay na-trade na papunta sa New York Knicks kapalit nina Julius Randle, Donte DiVincenzo at isang first-round pick mula sa Detroit Pistons. Para sa Timberwolves, tila ito ay isang hakbang na nagpapakita ng kanilang intensyon na baguhin ang kanilang roster at magdagdag ng bagong mga role players. Ang pagdating ni Julius Randle ay magbibigay ng isang versatile at matibay na power forward na may kakayahang mag-dominate sa opensa at depensa. Sa kabila ng mga kritisismo na natanggap ni Randle sa nakalipas na mga season, siya pa rin ay isang all-star caliber player na maaaring makatulong sa Timberwolves na magpatuloy sa kanilang pag-angat sa Western Conference. Nag-average nga ito last season ng 24 points, 9.2 rebounds and 5 assists per game. At kasama pa si Donte DiVincenzo, isang mahusay na perimeter defender at sharpshooter, magiging mahalaga ang kanyang papel sa pagbibigay ng floor spacing at dagdag depensa para sa Minnesota. Samantala, ang paglipat ni Karl-Anthony Towns sa New York Knicks ay maaaring magdala ng malaking epekto. Si Towns ay kilala bilang isa sa pinakamahusay na shooting big men sa kasaysayan ng NBA at ang kanyang kombinasyon ng shooting, playmaking at rebounding ay magbibigay ng malaking boost sa Knicks. Sa tambalan nila ni Jalen Brunson, maaaring umangat ang Knicks bilang isa sa mga contender sa Eastern Conference. Dagdag pa rito, ang pagkakaroon ng first round pick mula sa Detroit ay maaaring magbigay ng karagdagang asset para sa kinabukasan ng Timberwolves. Samantala, dahil nga sa naging trade ng Timberwolves at New York Knicks, isang bagong trade idea mula sa Bleacher Report ang nagmumungkahi na ang Los Angeles Lakers ay posibleng tumanggap ng talented forward na si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers kapalit nina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt at dalawang first round picks. Ang trade na ito ay maaaring makapagbigay ng malaking tulong sa parehong team. Para sa Lakers, ang pagkuha kay Jerami Grant ay isang malaking hakbang para mapalakas ang kanilang forward position. Si Grant ay kilala sa kanyang versatility sa opensa at depensa. Bukod sa kanyang kakayahang maka-score, maganda rin ang kanyang perimeter defense na malaking tulong para sa Lakers sa kanilang kampanya para muling maging championship contender. Sa pagsama niya kina LeBron James at Anthony Davis, magkakaroon ng Lakers ng mas balanseng lineup na kayang tapatan ng malalakas na team sa Western Conference. Sa kabilang banda, makikinabang din ang Trail Blazers sa trade na ito. Sa pagkuha kay Gabe Vincent, magkakaroon sila ng isang mahusay na guard na may kakayahan sa 3-point shooting at perimeter defense. Si Jared Vanderbilt naman ay magdadala ng lakas at hustle sa frontcourt ng Portland na makakatulong sa kanilang depensang kailangan. Dagdag pa rito, ang dalawang first round picks ay malaking asset na maaaring gamitin ng Blazers para mag-develop ng young talents o makuha ang mga kinakailangang piraso para sa kanilang future rebuild. Kung matutuloy ang trade na ito, parehong makikinabang ang Lakers at Blazers. Ang tanong ngayon ay kung gaano ito kahanda ang bawat team na gawin ang trade na ito at kung magiging sapat ba ito para mapalakas ang kanilang kampanya sa susunod na season.